Ayun mga ma'am and sir, good morning. Andito tayo ngayon, nagda-diagnose nitong Altis. Ang problema nito, ayan, hard starting. Tapos malamya siya. Ayan, oh, halos mamatay. Ayan. Nakadiin na po yung accelerator natin. Halos trace lang. Ayan. Ayan. Maganda siya sa idling. Pero pag revolution mo siya, ayaw. Okay. Okay, titingnan natin kung ano ang ma-apply natin dito. Ay mga boss, palit tayo dito sa Altis. Ayan, sa Altis, nagka-problema is pag once na ina-accelerate, namamatay. Ayan, palit muna tayo ng fuel pump. Alright. Ayan, tapos na tayo magpalit. Ayan, ang gagawin natin ngayon, i-start natin kung may pagbabago. Alright. Ito. Titingnan natin. Okay. Yan. Ang problema niya is dating hard starting. Tingnan natin. Uy, start ka agad ah. Ayun. Start na kagad. Ayan, mukhang may improvement. Tapos ngayon, i-accelerate natin. Kasi ang RPM kanina hanggang 2 lang. Tapos, bruk, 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 gumaganon. Tapos 2. Bruk, bruk, bruk. Tapos ngayon, pag once na inapakan mo ng dahan-dahan, aabot ng 3, tapos babalik, bruk, bruk, bruk. Ayan, apakan natin ha. Ayun, tumaas na siya. Ayun, nadali na. Alright. Okay. Okay na siya, nadali na siya. Alright. Ayan, Altis. Ayan, nandito tayo sa harap ng makina. I-revolution natin. Ayan, okay na siya. Hindi siya katulad kanina. Ito, mayroong isang problema. Belt. Oh, mabilis na lang yan. Alright. Alright, ito. Nandito tayo ngayon, magro-road test sa ginawa natin dito sa Altis na to. Okay. Para malaman, syempre, kung nagbago or hindi. Okay. Nandito tayo ngayon. Centennial Road, Kawit. Alright. Sama natin si Paring Patrick. Ha.
Test drive na mga tayo na.
Alright. Okay, mukhang mayroon nang hatak. Yun na. <laughs> Smooth. Smooth na smooth. Dati, kanina, mga ma'am and sir, kanina pag revolution mo siyang ganyan, tulad yan, oh, hindi mo na gaano makita. Ayan. Pag revolution mo kanina, kailangan alalay lang yung apak mo kasi may bibilaukan siya pag ginapakan mo ng mabigat. Oo. Eh ngayon, ayan. Ayun, tumatakbo na tayo na 60, oh. Tapos na-overtake na tayo. Ayan, kasi 1.8 ang makina nito, malakas-lakas din. Ayun. Okay na. Alright, hanggang dito na lang yung camera natin. God bless sa inyo lahat.